Opisyal na inutusan si Naoya Inoue na ipagtanggol ang kanyang W B A belt. Ang ring at undisputed one hundred twenty-two pound king ay inutusan na harapin ang W B A mandatory challenger Murodjon Akhmadaliev. Ang magkabilang kampo ay parehong inutusan na bumuo ng isang tatlumpung araw na negosasyon upang maayos ang itinakdang panahon. Inutos ng World Boxing Association o W B A Championships Committee ang mandatoryong laban, inihayag ng sanctioning body noong Huwebes. Ang Pioneer Organization ay nagpadala ng opisyal na communication sa mga partido at binigyan sila ng tatlumpung araw upang makipag-ayos na magtatapos sa July fourteen. Si Inoue ay co-promoted ng Ohashi Promotion at Top Rank. Si Akhmadaliev ay kasama sa Matchroom Boxing at World of Boxing. Alinsunod sa W B A Championships Rule C ten, dapat igalang ng mga titleist ang kanyang mandatory sa loob ng siyam na buwan mula nang maangkin nila ang sinturon. Ganap na pinag-isa ni Inoue, twenty-seven zero, twenty-four knockouts ang dibisyon nang pabagsakin niya si Marlon Tapales, thirty-eight four, twenty knockouts sa ikasampung round noong December twenty-six sa Tokyo. Ipinagtanggol ng number two rated pound for pound fighter ng The Ring ang kanyang mga titulo sa W B C at W B O habang nakuha niya ang W B A at I B F belts. Sinundan niya ang kapanapanabik na six round knockout kay Luis Nery, thirty-five two, twenty-seven knockouts noong May six sa Tokyo Dome. Nilampasan ni Inoue ang makaligtas sa unang knockdown ng kanyang karera sa pambungad na round upang bumalik at brutal na pinasuko si Nery. Ang mandatory challenger ng I B F na si Sam Goodman, eighteen zero, eight knockouts, ay nasa ringside at gumawa ng punto para humingi ng laban kay Inoue. Ang unbeaten Aussie contender ay tila bumahag ang buntot at nag-iba ng paninindigan at sa halip ay ibinaling ang sarili sa isang stay busy fight. Sinira ng balita ang online na kredibilidad ni Nadim Haddad, ang kanyang pinakadakilang hype man. Sa kabilang banda naman, pinatalsik ng two thousand sixteen Olympic bronze medalist si Daniel Roman sa pamamagitan ng split decision sa kanilang thriller noong January twenty twenty sa Miami Gardens, Florida. Tatlong depensa lamang ang sumunod sa isang paghahari na natigil dahil sa mga injuries at pagkakasakit.
Nawala ni Akhmadaliev ang sinturon kay Tapales sa isang disputed split decision noong April eight sa San Antonio, Texas. Agad siyang bumalik sa mandatory challenger status. Pinahinto ni Akhmadaliev ang walang talo na si Kevin Gonzalez sa ikawalong round ng kanilang W B A title eliminator noong December sixteen sa Glendale, Arizona. Nauna nang binanggit ni Inoue si Akhmadaliev bilang bahagi ng kanyang three-fight plan para sa twenty twenty-four laban sa junior featherweight. Maaring isagawa ang laban sa September twenty twenty-four. Si Inoue ay nanalo ng mga titulo sa one hundred eight, one hundred fifteen, one hundred eighteen at one hundred twenty-two. Siya ang kauna-unahang undisputed champion ng Japan sa four-belt era noong lubusan niyang pinag-isa ang bantamweight division. Makalipas ang isang laban, si Inoue ang unang Japanese fighter na nanalo ng major title sa apat na dibisyon na may one-sided knockout win laban kay Stephen Fulton noong July. Ang W B C W B O one hundred twenty-two pound title win ay naging dahilan din upang si Inoue ay naging unang two-division unified titlist ng Japan. Nagdagdag siya ng higit pang kasaysayan para sa kanyang bansa sa kanyang pagkapanalo laban kay Tapales para kunin ang undisputed championship status sa dalawang weight division. Samantala, maaaring nalasing si Tyson Fury sa suntok ni Alexander Usyk nung maglaban sila sa Saudi Arabia. Ngunit noong July seven, literal na nalasing siya sa pub dahil kinakailangang i-escort ang dating heavyweight champion ng mundo mula sa isang bar habang lasing, siya ay bumagsak sa sahig sa labas ng front door. Nakasuot ng floral shirt, tan chino pants at brown jacket, ang dambuhalang professional na boksingero ay hindi inaasahang sumunod sa mga security habang inaakay palabas sa buser sa kanyang bayan sa Morecambe sa United Kingdom noong Biyernes ng gabi kasama ang mga kaibigan. Nagdulot ito ng mga alalahanin mula sa mga tagahanga na pagkatapos ng kanyang unang pagkatalo sa karera at pagkawala ng kanyang pagiging kampiyon, ang tatlumpu't limang taong gulang ay nagpapakita ng mga palatandaan ng pagbalik sa mga gawi sa pag-abuso sa droga na sumira sa kanyang buhay sa pagitan ng two thousand sixteen hanggang two thousand eighteen. Ngunit wala pang isang linggo, ang Gypsy King ay nakitang bumalik sa isang gym habang nag-iensayo sa isang bag habang siya ay nangakong magbabalik sa tagumpay sa seaside town sa northwest ng England sa isang video na pinanood ng milyon-milyon sa Instagram. Hanggang dito na lang muna tayo sa ating video mga ka-round three. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe sa ating munting channel. Maraming salamat sa patuloy ninyong panunood.